Matagumpay na naidaos ang selebrasyon ng Employees Month ng Provincial Government ng Nueva Ecija, kaugnay ng one hundred twenty-third Civil Service Anniversary noong Martes, September twelve, twenty twenty-three. Sama-samang lumahok sa fun run ang bawat kawani ng pamahalaang panlalawigan na sinimulan sa harap ng New Capitol, Palayan City papuntang Nueva Ecija Coliseum, kung saan tatlong lalaki at tatlong babaeng partisipante ang nagkamit ng mga papremyo. Inabangan din ang All-Star Basketball Exhibition ng Team Governor versus Team Vice Governor, kung saan nagwagi ang koponan ni Vice Governor Anthony Umali. Isa din sa highlights ng pagdiriwang ang pagtatagisan ng labing isang kandidata ng Binibining Kapitolyo. Sa talumpati ni Governor Aurelio Umali ay sinabi nitong patuloy na isasagawa ang ganitong patimpalak na nagpapakita na ang mga empleyado ng provincial government ay hindi lamang masisipag kundi magaganda at matatalino rin.
Today, as we celebrate Araw ng Kawani, it's but fitting tribute to showcase that the provincial government employees are not only masipag, may kakayahan, but they are also beauty and brains. That is why there is no way that we will stop this competition. Naniniwala ko taon-taon, meron tayong madidiscover na maganda, busilak ang puso at pinagmamalaki ng ating Kapitolyo.
Inirampa ng mga naggagandahang binibini ang kanilang sports attire at long gown. Nakuha ni Micaela Esguerra ng Sangguniang Panlalawigan ng People's Choice Award. Ang Miss Photogenic ay nakamit ni Jojo Stoke ng Gabaldon Medicare Community Hospital. Nasungkit naman ni Jindy May Santos ng Provincial Accounting Office ang Best in Sports Attire. Ang Best in Long Gown ay naiuwi ni Rodona Glor ng E L J Memorial Hospital. Mula sa eleven candidates ay pumili naman ng top five na naglaban-laban sa question and answer portion, kung saan relatable para sa mga empleyado ang naging sagot ni Jindy May Santos na isa sa naging dahilan upang makuha nito ang korona.
Para sa akin, ang pinakamalaking hamon na kinakaharap ng mga empleyado ng gobyerno ay ang pinansyal na aspeto. Dahil sa bilis at patuloy na pagtaas ng mga presyo ng bilihin sa merkado at habang ginagawa naman ng mga nasa kinauukulan ang lahat upang mapababa ito, madalas hindi nagiging sapat ang kinikita ng mga empleyado ng gobyerno na nag-uudyok sa mga ito upang mangutang para maibigay ang pangangailangan ng pamilya. Marahil ito ay naririnig natin sa mga simpleng manggagawang Pilipino, ngunit hindi maikakaila na maging tayong mga kawani ng gobyerno ay nararanasan ang malaking hamon na ito. Maraming
Itinanghal na fourth runner-up si Mary Jane De Leon ng Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office. Si Binibining Estoque naman ang third runner-up. Naiuwi naman ni Ruizita Amor Maraya ng Santo Domingo Hospital ang second runner-up, habang ang first runner-up naman ay nasungkit ni Binibining Glor. At kinoronahan bilang Binibining Kapitolyo twenty twenty-three si Santos. Kasama sina Jerome Tiquia at Angel Marbumanlag, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.